Saang, blue crabs, sa mga ibang shells. Tapos isda. Ngayon, di pa yun naantok. Balik naman ulit sa pangilaw. Nag-charge lang ng flashlight. Yan, may lambay kami nakita. Hawakan mo sa ano, baka makawala. Sige, di na mo kaagad yan. Kailan na tayong lambay. Wow! Yummy, yummy. Siyang saang. Ay, lami oh! Ali! Wow! Kalaki ng saang. Oh? Iano mo na, sipitin. Ah! Wow! Ga! Mga master, kalaki. Oh. Na naman kaming isang pirasong saang. Ayan oh. Maliit lang pero ayan oh. Kunin mo na, mi. Sipitin mo na. Oh, wow. Yun, may laman. Yes. Pang-ulam na to. Oh, lapu-lapu. Ay, ang tawag dyan? Kaliklik, ang tawag dyan. Ang. Ayan. Oh, may laman. Din kung hindi mo titigan, ayan oh. Maliit na pugita bang? Pugita bang tawag dyan? Oh. Ayan na. May nahuli tayong maliit na pugita.
Wala.
Kita kami isang lapu-lapu. Sige daw. Pang prito na rin yan.
Ano na kasi eh.
Sige. Pang prito-prito na yan. Pakita. Bilisan mo kasi pagdampot.
Kala ko kasi tulog.
May nakita akong kakaibang isda. Anong tawag sa inyo niyan? Parang mukhang tuko. Tuko-tuko bang tawag dyan? Ayan, parang mukhang buhaya. Laki.
Ano oras na?
Tinaw, mi. Ang amo, mi. La, tinaw, mi. Isdang bantul. Yan, yung mga pamilyar dyan. Pag natinik kayo niyan, iyak talaga. Parang gatasan din ng ano yan, kamandag. Hmm? Taba niya, oh. Na ito is tabangka. Ayan ang bahay niya, oh. Ayan,
Wait lang, wait lang, ipakita mo natin yung isda.
ayan, oh. Ito ang bahay niya, oh. Yung butas. Yan. Ang laki niya, oh. Oh.
Laki ng tabangka. Laki ng bunganga. Nini mo, oh. Oh. Yay. Tapos yung isang isda, oh. Eh. <laughs> Ito ang aming nahuling saang nakuha pala sa pangingilaw kagabi. Yan. Super dami, lalaki.